Mga bagong testigo, idinawit si Alice Guo sa issue sa POGO sa ginanap na executive session ng Senado. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Ibinunyag ni Senador J V Ejercito na may nakasalamuha siyang mga opisyal na hindi tunay na Pilipino. Sa kapihan sa Senado, sinabi ng senador na ilan sa mga ito ay elected local official at party list representatives. Kaugnay nito, iginiit ni Senator Ejercito na mahalagang mabusisi kung paano nakapasok ang mga ito sa pamahalaan.
I, I came from a Chinese school, I can distinguish yung accent tsaka yung itsura nung mga talagang those who are really Chinoys, yung talagang dito na pinanganak at dito na lumaki, at yung mga talagang Chinaman na tinatawag, yung talagang dayo lamang.
Mhm. Mhm. Mhm.
It, marami, may mga ilan, no, na, na uh, may mga ilan ako na meet na, na ano na, nakapasok na, no?
Mhm. Nasa government, sir?
Ah, uh, ano na, elected officials, so.
Elected official? National position, sir?
Hindi naman, hindi naman national.
Samantala, kinumpirma naman ni Senator Ejercito na may mga bagong pangalan na isiniwalat si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa huling executive session ng Senado.
Tiyagain lang talaga. Sabi ko nga, uh, um, er, uh, andun naman ako, no? I was also there. Uh, and in fact, I uh, in fact, I was the one who, during the previous hearing, that I was the one who proposed that.
Kahapon, sir? Yeah, the executive session.
Um, but I, of course, I cannot divulge anything in the executive session.
Mhm.
Um, ang ano ko lang dito, siguro, uh, si Alice Guo and company just has to be feel secured, no? Kasi if we are really up, ang target naman natin dito, yung to get to the bottom of it, kung who are really behind.
Tinig ni Senador J V Ejercito. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.